Talaga namang siksik sa aral at kwento noong makasama natin si Miss Claudine Barretto.
Kasama natin ang isa sa mga pinakamahalagang aktres ng bansa. Kinilalang box office queen, power endorser, teleserye queen, at ang optimum star, si Claudine Barretto. Imee Storya. Naku, Claudine! Naku, talaga naman, it's her! Ayan, ayan, ayan. Ay, ang ganda-ganda, ano ba siya?
Magandang hapon ho sa inyong lahat.
Ay, nako talaga naman. Ikaw ang reinvention queen, the comeback girl.
Wow, thank you so much.
Wow! At napakabilis, napaka-epektibo. Anong ginawa mo? Talagang transformation. Back to the baguettes, Claudine.
Well, one day po, I just woke up and I said na parang hindi na ako happy sa sarili ko. I don't know myself anymore.
<laughs>
When I look at myself in the mirror, parang hindi na ako masaya. Parang I realized as an artista, you get paid to look good.
Oo.
So parang, and also for health, responsibilidad mo talaga yon.
Oh. May responsibilidad ka, ganon. So, ano yung mga moments mo? Most shocking moment. Ayun, na-shock ka to death. Ayun.
Most shocking is the death of Rico. Was the death of Rico.
Yeah, it's so awful.
Yeah, kasi biglaan.
Yeah. Talagang unprepared ka talaga.
Unprepared ka.
No idea. Kasi walang sakit, walang anything.
Yeah, sabi ko nga, yeah, it took a while bago talaga akong nakaiyak. And I don't think na I really ever grieved properly because I just started working and working and working talaga.
Oh, parang mawala na lang. Ano yung pinaka-controversial moment? Yung pinaka-hate ka ng tao? Naramdaman mo?
Yun rin. Yung time na rin po yun, Senator.
<laughs> Yun din, same din.
Yeah, same.
Same din. Bakit galit ng tao sa'yo?
People also thought, they thought na kasalanan ko.
Bakit? Bakit?
And ang sabi ko nga po na parang they were always saying na if hindi ka lumandi <laughs> at nagpunta sa Subic with Raymart, sana buhay pa si Rico. I actually have PTSD, post-traumatic stress disorder.
Lugar.
Not only from that time, but for so many traumas also na napagdaanan ko po.
Talaga. Sunod-sunod. Ko talaga, ano ba yan?
Sunod-sunod, yeah.
Pero yung, oh, happy naman, yung meaningful moment na talagang ramdam na ramdam mo.
Oo, no. I guess the first time I became a mother to Sabina.
Oh, tama.
I always say, kasi blood is not thicker than water eh. So, I always say na, yun nga, eh, Sen, baka pwede mo akong tulungan na, ano, na in on the spot talaga, <laughs> no?
Oh?
<laughs>
Na kasi like children with autism or ano, you don't call them autistic.
Yes.
You call them special because they are very special.
That's right. Oo, tama.
But when they say adopted, I really get offended. Kasi even if it's true, people make jokes about it eh.
Oh, naririnig ng bata, ano?
Diba? As you grow up, na parang, ampon ka lang, ikaw, pinulot ka lang sa basura, yung mga ganyan-ganyan. So it's not nice.
Grabe, no?
So I was asking na sana palitan rin nila at bigyan rin nila ng importansya yun at palitan nila ng chosen. Talaga for it.
So sinong favorite nanay mo sa lahat ng nanay mo sa pelikula? Ate V, andyan si Maricel. Who's your favorite super nanay?
Oh my God, you're gonna make me cry.
<laughs> Bakit? Sino? Bakit ka umiiyak?
No, it was Nanay Jane Jaclyn Jose, who just passed.
Nanay Jane. Oh no, this is so sad.
And I'm still grieving talaga. Sorry.
Oo nga, that's right.
Of course, Star for All Seasons, Diamond Star.
No, she's fun. Yeah, iba yon.
But this kasi si nanay ko talaga eh.
Iba.
And kapitbahay ko and alam mo, and yeah, I'm really still grieving kasi wala pang 1 month.
Oo. Oo. On and off the screen, super nanay siya ng lahat. At saka, at lahat na lang nagulat.
Ay, 1 month yesterday. Yes.
Di ba? Lahat na lang, wala namang handa whatsoever.
Sorry. <laughs>
Ay, nako. Eh, sino naman yung kontrabida na feel na feel mo? Kontrabida pero love mo?
Ah, Gladys Reyes.
Oo, talaga.
Oh yeah.
Si Gladys.
Everybody thinks she's super.
Everybody loves Gladys.
Everybody loves Gladys. She's ano, ewan ko paano siya naging kontrabida because she's one of the purest hearts that and souls that I've ever met.
Oo, tama.
Talaga, she's an amazing, yeah.
Oo, adorable yun. Yung mga bata, ang daming nag-aambisyon mag-artista ngayon, di ba? Kahit TikTok star lang, sumasali sa contest. Ayan, audition ng audition.
Oo.
Anong maipapayo mo sa kanila? Kasi ikaw matapang ka, buong loob mo.
If hindi malakas ang ano, loob mo, kakainin ka ng buhay talaga ng show business.
Ganun kalala.
You will have to learn at 11, at 10, and especially the child stars, no? You will have to siguro, kunyari, 7 years old yung bata, but they will have to, they grow up like, and ano, and parang 7 sila pero 11 years old na yung maturity.
Oo, that's right. <laughs> Ganon. Matanda ka na kagad. <laughs> Oo.
Oo, at saka yung like yung rumors eh, pag iba kasi yun eh, like oo, lalo na yung Pilipino eh, na pagka ano yung syempre yung mga magulang nasasaktan una, yung ganyan.
Ganon. Ay, walang katapusan chismis. Siyempre.
So you really have to talagang think about it na kung ito yung dream mo, paglaban mo, you'll enjoy it.
Ayun, talaga naman.
Mm.
Ipaglaban mo, pangatawanan mo, <laughs> panindigan mo.
Yeah.
Ayan.
Panindigan mo yung dreams of.
Maraming maraming salamat. Spoken like a true thespian by Claudine Barretto.
Thank you so much, Madam Senator.
Maraming maraming salamat.
Salamat.
Ayan, magbabalik po ang At The Moment with Imee.
At ang nangunguna sa puso at isipan ng ating mga ka-moment noong nag-birthday si VP Inday, kasama tayong nag-celebrate.
Para po sa unang tanong, simplihan lang po natin. Sino po ang mas mataray?
Siyempre, ako.
Ay!
Tama ba?
<laughs> Bakit po?
Oo, oo.
Oo, ako mas mataray, pero puro bunganga lang. Mas maldita yan.
<laughs>
Oo.
Ah, aminado naman si Sen.
Tama.
Ikaw, anong next mo tanong?
Next question.
Ayan na nga.
Sino naman po ang magaling kumilatis ng tao?
Ikaw.
Ay, hindi ko sure.
<laughs> Ikaw yun!
Nagkakamali na. Aray ko, turuan.
Siya.
Sisihan. Ganon.
Paano po ba? Paano ang pagkilates kay Madam VP? Paano po ba kayo nagkikilates ng tao?
Unang-una kakausapin mo, eh, tapos babase mo yon sa mga sagot niya kung paano siya sumagot, tapos kung consistent ba yung sagot
Ay.
Consistent.
niya.
Naku, VP, very intellectual pala ang pagkilatis mo.
Kaya nga po.
Ako, yung pakiramdam ko na. Kasi may feminine intuition.
Ah, yung gut feel.
Ah.
Dati, hindi ako nakikinig doon. Nay.
Sino po ba ang mas competitive?
Yun. Siya yata.
Ako? Ako
Oo.
Oh.
siguro, oo, ako.
Oo, ikaw, for sure. I'm so not competitive.
Bakit niyo naman po nasabi?
Talak lang ako ng talak.
Mukha ako.
<laughs> Wala lang.
Talaga. Ako yun, oo.
Ikaw mas competitive, no?
Kasi sa ano, laro ng basketball ng anak ko, meron na kumpleto na yung gamit ko, eh.
Oh.
Sabi ko sa kanya, pero nagpaalam naman ako, may drums ako, may pom-poms ako, may air horn ako.
Ha? Ha? Hala, stage mom.
Oo. Tapos ang laro ito is 12 under, 11 under, 10 years old under.
Anong papel mo?
Cheerer!
Cheerer.
Cheerleader! Oh, kasi nagdadala pa ako ng mga ano, pinapag-uniform ko.
Nako, marunong ka mag-cheer dance? Ng pala? Ha?
Oo.
Maka-uniform ang pala?
Hindi, yung ano, mga kasama namin sa bahay.
Oo, ayun.
Binibigyan ko ng uniform, binibigyan ko ng pom-pom.
Tapos, lahat mag-cheer.
Oo.
Nako, <laughs> hindi ka kinahihiya ng anak mo.
Liga ng
Ayaw, ayaw patalo, Sen!
<laughs> Nako, ah.
Pwede.
sasabihin niya galing sa court, sabi niya,
Sino po ba ang ano, mas sumpungin sa inyo, mas moody po?
Smoothie.
Ako mainit ang ulo. Mas madali <laughs> uminit ang ulo.
Ako wala na.
Present. Ay, wala na. Manhid ka na eh.
Oo, manhid na.
Babaeng bato. <laughs> Ano ba yan? Wala nang feelings.
Namanhid na ako
Oo.
Ganon.
simula last year. Oo, oo.
Starting last year. Eh, before last year, normal ka pa.
Oo.
Anyari? Anyari last year na nagkaganyan ka?
<laughs> Ayun.
Tatanungin po ba namin yung o magne-next question na po kami?
Eh, ewan ko ba dyan?
Oo, next question na
Parang
Okay, next question po.
yan.
nakalsified na yung nerves. Nakaganyan na lang siya lagi.
Public naman yung buhay ko eh. Balikan nyo lang yung mga ano, mga pangyayari.
Mga pangyayari. Tapos, nakalsified na. Wala ka na.
Oo, wala na. Wala na akong maramdaman.
Wala nang nararamdaman. Ganon.
Oo, wala na akong maramdaman.
Ha? Talaga? Wala na kahit kabugin ng kabugin.
Wala na.
Nako, kawawa naman.
Kiligin, VP.
Namatay yung feelings ko.
Baka naman kinikilig ka
<laughs> Namatay ang feeling.
<laughs> Namatay yung feelings.
Aray ko! Wala na siyang puso! Ayan.
Hindi pala namatay, pinatay yung feelings ko.
Tay.
Ouch! Naku, iyakan na tayo nito. Maglasing na lang. Biglang naghanap ng tequila and vodka ng kabataan.
Ayan. Nako.
Shot na, shot.
Good shot!
Yeah.
Ah, ayan.
Marami pang tulad ng apat sa mga susunod na linggo. Lalo na, Season 2 na tayo. Aksyon, tulong, misyon. Laging handa ni Manang. Season 2 na ng At The Moment with Imee. Pakaabangan!